So, hi guys! So, welcome to my YouTube channel. So, mag YouTube YouTube channel, mag-upload upload ako sa akong YouTube ani kay murag wala naman ako to na-update ang ako ang YouTube. Wala na ako wala ko nagsige og upload sa akong YouTube channel kay naa ko sa TikTok or sa Reels. Kay lisod kay ni si YouTube kuno oy, i-reach ang iyang requirements. So, for kuan niya ako for kana bang kalingaw kalingawan lang niya ako pag video video sa YouTube. So, anyway guys. So, for today's video guys ay mag-share lang ko sa akong experience sa akong travel sa Pilipinas atong nanguli mis kong bana sa Philippines atong May atong May mi nanguli sa akong bana sa Philippines. So, ang akong ika-share sa akong travel ay katong dito na mi Palawan, katong pagpalawan namo guys. So, from dito sa amoa guys, dito sa Negros. So, from Negros, ning travel pa mi sa akong bana sa paingon sa Dumaguete. Kay wala may airport dito sa amoang lugar, sa Guihulngan wala may airport. So, from from Guihulngan to Dumaguete, nag-travel kami mga three hours or four hours. And then, pag sa Dumaguete guys, ang among airplane, ang among flight unta kay Cebu to Palawan. And then, nag-change man ang among flight, nahimo mang kuan, nahimo man siyang Dumaguete to Manila, Manila to Palawan. So, kato siya nga trip guys, mo to siya pinaka di na ko ganahan nga mausab. Kay pag gikan naman sa Dumaguete, gidala kami og Manila, imbis Cebu, Dumaguete to Cebu, gi Dumaguete to Manila mi. Tapos, oh my God, ang layover namo sa Manila guys kay six hours. So six hours ang amo ang layover sa Manila to Puerto Princesa. So ana ko nga grabe. Pero jo pagkakapuya kay sayo ka unang kakaoras sa Manila maglingkod ka dito sa imong air, sa airport. Tapos ang akong bana di pa siya pwede mo di siya pwede magsuroy-suroy guys kay ato nga time akong bana dili po siya na di po siya ingon nga nasa sa good condition kay ang akong bana na accident sa Bohol, na slide siya dito sa Bohol guys. And then so dako siya og kanang kanang bitang labhag kay dako kay siya labhag diri sa iyang kilid kay ngano na disgrasya siya dito sa Bohol sa resort dito mi sa sa Henann Alona Beach nag stay. And then ato nga day pag sa Bohol ana po siya nga day na slide sa resort. So grabe kaayo ang iyang pag kuan sakripisyo jud kay perti jud niyang pagkabunuga, as in nagsakit jud akong bana, na admit sa hospital ato nga time. But ang atong istoryahan karon ang pag ato mas Palawan. And then so guys, kung moadto mo Palawan, <laughs> ayaw ninyo og iatol nga gabii inyuhang abot sa Palawan. Tapos kay ang among flight alas sais pa sa gabi. Tapos nagstay mi sa Manila og six hours dito sa airport. Tapos naka-wheelchair akong bana, akong ipa-wheelchair kay kutasan siya og maglakaw siya og layo kay idara na akong bana or katong kanon pa tiguang na siya kay seventy-seven na ba akong bana. And then kuan siya kanang akong ipa-wheelchair para ma-priority gani siya, ma-priority lane mi siya. Tapos gipa wheelchair nako siya. And then pag-abot dito sa kuan, nagstay mig six hours no, mga six o'clock pa nga mo ang flight pa Puerto Princesa. Sakto guys, pag-abot na mo sa Puerto Princesa Airport, naabot mi dito guys gabi na. So paano dito naabot guys, mga alas alas nuwebe sa gabi. So alas nuwebe mi sa gabi inaabot dito sa Puerto Princesa. And then ang akong bana guys, mo ni siya ang naka kuan jud sa kuha kay makatruma kay wala siya nag-book og sakyanan sa resort. So nagstay mi dito sa resort sa Sheraton, sa Four Points Sheraton nga resort. Sa una kato siya nga resort guys, guys kay ang ngalan nato kay Sheridan Resort, pero giilisan na nila og ngalan kay napalit napalit na daw to siya nga resort inana. Pero by ano siya kanang dili na siya Sheridan, Sheridan Sheraton na siya. Four Points Sheraton. Nice siya nga resort guys, mo to siya usa pud sa pinaka usa pud sa sikat nga resort dito sa Puerto Princesa, and then nice pud siya dito. Tapos guys, wala akong bana nag-book og sakyanan. So pag adto na pag-abot namo dito guys sa airport, walay ning sugat namo nga sakyanan guys. So nag nagkuan ko unsa man nato pagkuan, unsa man nato pag-abot sa ato ang hotel nga wala man tay sakyanan. So pagawas namo sa airport nga akong bana, did you book the kuan kanang car sa resort? Ano siya nga wala. Wala siya nag-book kay nakalimot siya. Kay nakakuan nakalimot ko siya og kanang email sa resort kay nasakit lagi kong bana na hospital lagi siya dito kay matong kato na disgrasya sa Bohol. So pagawas namo sa airport, so nangutana mi sa guard kung naa pa ba may masakyan, naa ba naa bay sakyanan sa resort nga ama, katong Four Points nga resort. Niya ang security guard nga wala nay service sa resort nga magstay diri. So yan ako, nya mag-unsa man lang ta ani. Naay mga taxi guys, pagawas mo sa Puerto Princesa Airport, naay mga taxi. Pero guys, kung mag-airport, mag-taxi ka gikan sa Puerto Princesa paingon dito sa resort, guys, ang ang resort ang resorts nga among gistihan guys kay mga ninety minutes, almost two hours ang biyahe sa sakyanan gikan sa airport paingon dito sa Sheraton Resort. Tapos guys, pag so ninglabang nami dito kay ang guard, labang lang mo dito kay na dito ang mga van, parking lot sa van daw. So ninglabang mi dito guys, kay ana ko dili ta mag-taxi kay kung mag-taxi siguro mga twenty mil ang mapliti. <laughs> Okay. Layo kaayo ang kuan, layo kaayo ang resort gikan sa Puerto Princesa, mga almost two hours. Tapos taxi, magpatak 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 ang kuan meter, ang kuan sana siya, ang meter sa taxi. So ninglabang mi dito sa ninglabang mi sa sa parking lot. So gikan sa airport ninglabang mi dito sa parking lot sa mga bihire. So guys, naay naay lalaki dito nga mga driver na mga na mga driver dito sa mga bihire nag-offer. So niya to siya nga, ma'am, asa mo? Ana ko nga sa kuan mi sa Sheraton. Siya, ma'am, ako lang hatod ninyo ma'am. Ana ko kanang wala na na, na mi sakyanan nga gipangita katong sa resort, katong sa Sheraton. Siya, ma'am, wala na sila diri ma'am, ari na sila diri ma'am kung na sila pick upon nga pasahero. Dili na sila diri mo stay ma'am, dili na sila ingon nga magstay na sila kay maghulat sila og kanang mag-pick up sila pasahero nga kanang mugaw kuan ana. Mo ari na sila diri ma'am kung naay booking. So kato siya nga so wala wala na wala na sakyanan sa resort. So wala na may choice. So agatong driver nga ning duol nako, ingon siya, siya lang kuno mo hatod nako namo dito sa hotel. Guys, alas nuwebe na. Alas nuwebe na sa gabi, alas mag alas diyes na. So unya na siya nga ako na nag-negotiate pa ko nga. Siya ingon nga, siya nga kuan na siya ma'am, ang gikan diri ma'am, paingon dito sa inyong resort kay nasa mga kuan mga ninety minutes, sa mga almost two hours jud no, depende mo sa dagan sa sakyanan. So nya gabi pa jud. Kailangan na mag, mag, magtambay mis kumbana dito sa parking lot, abot og buntag. So niana ko pila imong pangayo gikan diri sa gikan diri abot dito. So niana siya two thousand lang kuno. Sa two thousand lang, sa two thousand ma'am okay na na. Ana siya. So niana ko sige, dininggo ko para makasakay na jud ni ba niya. Ang iyang sakyanan dili siya van. Kuan siya kanang sedan siya nga sakyanan, parehas akong sakyanan to gamay galisod sakay kong bana. Nya kung bana ato gagoy-agoy pa siyang kilid, galisod jud siya og lingkod. Nya ako isapot-sapot na ko nagsino ko yaw-yaw, nagsino ko yung sus mao lagi ni nganong wala mag-book og kanang sakyanan, pait kaayo ana ana ba. Galisod siya og sakay kay gamay mga sakyanan si kuan man kanang parehas man mo sakyanan niya. Maglisod siya lihok kay sakit pa iyahang lawas kay tungod ato na accident niya. Naglisod siya og kanang lihok sa sakyanan. So fast forward.
So, hi guys, good morning. Happy Monday everyone. So, Monday karon guys, tapos wala ko'y trabaho. So, mo ni siya ang ganahan nako nga uh, day kay wala ko'y trabaho. So anyway, wa pa tay kaligo, no? Haggard pa kay ta. Charot, may mga muta pa, be. Huh. So anyway guys, kay tulog pa si Banabels, wala pa siya ning kuan, wala pa ning mata. So nindot kaayo ang gawas guys kay very sunny kay siya today. Tingnan niyo. O, di ba? Oh, very sunny kay siya. So anyway guys. So ato day isang adlaw kay naay package nga naabot ang akong bana. And then kaplano ko magpalit ko og kamera, diri lang siguro nako i-install ang kamera, either indoor or uh, outdoor nga kami uh, C C T V camera kay atong sang adlaw guys. I think sa Sabado man siguro to. Ang nahitabo guys kay gikawatan, gikawat ang package sa akong bana guys. Gikawat ang iyahang package. So ang iyang package guys, di, di, dili man ingon nga uh, mahalon siya nga butang kay kato siya nga kat, ang tama na ko kong buhok kay wala ko'y kuan. Wala ko'y B R A, ko'y bra. So atong isang adlaw nag na siya pack, nasa Amazon nga order and then nakalayas kong buhok. So atong Sabado na siya order nga gi kuan kanang na siya order ba? Na siya package and then i-deliver siya diri guys kay around uh, two o'clock sa hapon. Tapos wala ko diri kay nag-duty ko and then pagkaabot na ko diri sa trabahoan guys, mga alas singko. So gisugo ko sa kumbana nga uh, manaog sa ubos kay kuhaon ang katong iyang package kay naabot na daw. So nanaog ko, akong gi-check dito sa ubos kung naa ba. Pag-abot na ko dito guys kay walay package. Unya ato nga time gaulan siya guys og maayo, pero di ko sure kung nag-ulan siya pagkaudto while na ako sa trabahoan, tapos wala, di ko sure kung may hangin. Kung hangin ba siya, ulan ba nga may dalang hangin. Tapos mo to pagkanaog na ako sa ubos guys kay wala dito ang package sa kumbana. So niana ko niya nga wala man dito ang imong package. So niana siya nga naabot naman, gi-deliver naman. Siya baliki dito usa basi og kanang Gipalid gani sa hangin kay gaulan lagi niya, basig hangin, wa siya kabantay kung gahangin ba kay sige ra man siya tan-aw T V diri sa iyang lingkuranan. So mo to gi nimbalik ko sa ubos kay kung gitan-aw kung uh, akong gitan-aw dito kung akong gitan-aw dito guys kung kuan ba kanang gipadpad ba sa silingan dito dapit sa may dito sa pika side o sa pika side. Guys, wala jud nako nakitaan ang package. Tapos may mga sakyanan na, na dito sa atbang, katong sa atbang namo may mga sakyanan. So niadto ko dito guys, ako kong gilili, nagtutuwad jud ko to paglili sa mga sakyanan kay basi ito basi bag naa dito napasok ang katong package sa kumbana ba kay gamay ra to siya nga box, mura siya box sa cellphone. Yun ana, basta gamay-gamay ra to siya nga box. So kay ang sulod ato niya magnesium ointment ra baya no. Unya guys, ang nahitabo, wa jud ako nakitaan. So nagsaka ko balik dire, ang ina kong bana nga wala jud ang imuhang package nga Amazon. So na ano siya, gikawat gyud to. Kung gikawat gyud to siya, nandiyan nagpunit ato. Di wala ra po siya nagmine ana siya. Ni ana pa kung bana nga basi kunog na ko na mga bata kuno nga niagi diri sa mo ang kilid ana ba kay agianan po ni diri ba kay kani among building diri sa amo ang atbang guys. So lahi man ni siya nga kana siya nga building diri kay apartment building na siya diha. Kana nga building apartment na siya. So lahi ni siya diri sa mo ang uh, townhouse. So kana siya diha guys kay apartment na siya, kana diha nga building apartment na. Nya diha kaning likod aning sa likod ani nga kahoy na na siya dako diha nga mura bitag kanang agianan ganig mga tawo nga lusot-lusot ro ang mga tawo diha molusog mo agi diha sa silong ana nga building, tapos lusot diri aning molusot diha, tapos moagi diri sa kilid sa amoa, and then molusot sa diri sa kilid. Tapos pagsulod niya sa pagsulod niya sa paggikan sila dito guys, mo mo gusto sila moagi, so moagi di sila sa kilid sa balay, so molusot sila dire. Ana sila moagi diha sila, diha yun na sila moagi guys. Kanang tao, mga tao diha gikan sa likod kanang diha ana diha na sila moagi. Ani amo ang driveway, moagi ang mga tao nga tagalikod kanang usay na mga bata magdagandagan ba. So ano kung ba na nga basi kunog na ako nay mga bata daw nga ning agi, tapos nakit-an nga na ay package diha sa silong sa moa diha sa mo ang kuan o diha sa mo ang dinha. So Basi kuno og naay mga bata tapos gipunit ang iyang package. So niana pud ko nga so mao ni siya nga katong nga, nga ngalan sa magnesium magnesium cream. Cream siya guys para i-apply gani sa ako ang bana sa iyahang kuan, sa iyahang tiil kay magsige man nagpamanhod ang iyahang tiil. So mao ni siya gi-recommend sa doktor nga ipapalit daw, ipa banyos o ipahaplas every time nga mosakit ang iyahang tiil. So mao to siya kanang kung nag-order ang akong bana ana, malas lang kay gikawat. So wa jud ako nakita ano, wa jud ako nakita to siya nga package. And then pagkaugma, pagkaugma guys kay kuan, pagkaugma di ba kanang gaulan siya ana nga day katong nangita pa ko sa kuan pa, excuse me, nangita ko sa package, gaulan siya ato nga time. So kay gaulan man siya ato nga time, so limpyo ang karsada. Limpyo ang karsada guys, walay wala joy kuan kana bitang walay walay hugaw ang karsada. Unya pagka ugma ang akong bana ning gawas siya kay naa siya giadto sa kuan, na siya giadto sa mailbox. Guys, nakita niya ang iyang package o katong katong nga cream, nakitaan sa akong bana gilabay sa karsada guys. So mao napunita niya ang cover sa iyang cream kay napunita niya ang iyang kuan diha nga area dinha kanang naay kanang naay grass unahan ana didto dapit unahan gamay naa didto gilabay, na didto gilabay guys ang iyahang package. So nagduda ko nga murag kaning ikatulo nga ikatulo siguro nga balay kay naa man diha tungod sa iyahang naa man diha sa tungod sa iyahang gibuak ang kanang kuan, naa man diha tungod gibuak ang iyahang cream sa kumbana. So nagduda ko nga basig naay silingan diri nga medyo kuan og utok may nagkuha atong package tapos wala siya kauyon sa di lang ko sure dili nga kapasangil kay ngano di mo ka kapasangil kay ang mga tawo diri kung managpuyo ingon ana nga balay managinot di ay og kanang kuan kani nga mga balay diha mo ni imong style sa mga balay diri mo din na siya ingon ana nga manguha og mga package sa di kasarang.
Pero naa siya didto gilabay guys oh. Kanang naay grass unahan dia gamay ana. So naa siya sa ikatulo nga door tungod. So gilabay siya didto guys ang package sa akong bana. And then so akong bana kay diri ra man na siya pirmi maglingkod man ang lingkuranan sige oh. And then didto napunitan niya pag-abot nako niya na siya nga siya tanawan niya akong uh, magnesium cream. Gahapon wala nimo nakit-an diri ni ko wala man na siya diri ha. Hawan man kay ni diri ang kalsada, wa man ni hugaw diri kay gaulan ba gikan may gaulan. Yung mga alas singko na. So tuyo na ang kalsada tapos limpyo gaulan wala man pud gani mga baso. Diri sa mga area guys. Bilib na ko sa mga, mga area sa mga neighborhood kay dili kalat-kalat og basura. Di ka kakita mga nabitay lang mga sagbot, mga plastic or unsa ba na din amang lupa diri sa kalsada. Limpyo jud kay ni amo ang town di mo ang area diri limpyo. Walay ka ng mga basura nga magkalat-kalat. And then mo to pag man nakita sa kung bana iyang package na didto. Na dito tungod ana nga ikatulo nga door kay first man ni nga building amo ah. One tapos ang tapad namo tapos ikatulo. So naa dito sa ikatulo nga door, naa dito tungod ang katong gibuak nga cream sa kumbana. So wala po ko kabaloan ang mga silingan diri uy kay wa ko kaila ani mo mga silingan. So ang akong nailhan kani amo ang tapad diri nga babayi. Ambot og siya ra ba nang usa diha nagpuyo or wala ba nay tawo po diha, ambot lang kay talagsa ra man ko kakita og naay tawo na mong silingan. Usay ka na mag-abot mi mag mag-abot mi usay ka na magikan ko sa work nya maabot pud siya ana babae dadira na murag na mga singkwenta kapin. Mo smile na siya sa kuha. Pero katong ikatulo nga door, katong sunod one, two, katong ikatulo nga door, wa jud ko kakita sa mga itsura sa mga naong ana nagpuyo diha. Tapos kato ikaupat, wala po ko kuan ana diha nga silingan. So mao na siya guys ang kuan. So fast forward, wa gyud namo nakita na. Nakita na namo ang iyahang cream pero buak na. So nakaana ko sa una-una, dili akong iana ko sa bana, dili na ta safety diri nga nagpuyo kay ngano wa ta kabalo sa mga utok diri sa atong mga silingan. And then kasi nara gyud na diri sa atong usa sa atong mga silingan ang nagbuhat ana nga nagpunit sa atoang package. Kay nganong kung mga bata pa ang nagpunit ana nga package tapos taga laing lugar, taga didto, taga laing building, nganong ma nganong maabot man din na sa gawas ang iyahang cream, nganong diha man gibuak.
So nganong diha man gibuak sa iyahang kuan kanang diha ra man diri man pud nga area, wala na siya tong nangita ko, wala dito na siya nga cream. Pagkaugma na nakita sa akong bana nga diha siya gibuak. So gituyo gito siya guys og kana bitang bu lambos sa karsada para mabungkag, mabuak siya kay medyo glass man to nga cream. Tapos wala na lang gid giuli ba nga pag pag-abre niya sa package nga wala siya kauyon, wala siya kauyon sa sulod kay kanang cream ra ang sulod sa box. Wala na lang gid niya giuli diri sa among portahan guys. Kung di niya gipunit, wala na lang niya didto gibalik ang cream para magamit po to sa kumbana. Choosy na karon ang mga kawatan guys. Kay tan-aw nila nga dili na mapuslan, dili mamahalon, basig nagtuo to siya nga cellphone to ang gibutang sa amo ang door kay gamay siya nga box ba, mura siya cellphone box. So nagtuo siguro to siya nga cellphone to siya. Mao iyang gipunit. Unya guys, kana disappoint ang kawatan kay ang sulod kay magnesium cream raman. Mo to pagkaugma iyang gilabay. Gilabay jud niya, gibuak jud niya guys. Naa jud tungod ato nga sa ikatulo nga door. So dili ko sure kung kanang next door, ikatulo nga door namo mao na siya ang nagpunit sa kuan package. Basta kay naa dito tungod sa iyahang tugkaran ang katong package sa kumbana didto gibuak. Og nagsuroy-suroy ko ana katong day nga naabot ang package. Nang naabot ko dito sa unahan og pangita, wa jud ko kakita og kanang puti-puti diha sa karsada guys. Wa jud. So ning ana ko sa kumbana, what if kanang uh, katong nagpunit sa kuan kanang package nato, makuan na to siya kanang ma singalan aning magbantay na po siya sa sunod ba nga naatay package diri nga ibutang niya, punito na pud niya gani. Ni ana ko. So ning ana ko bana nga sukad-sukad karon pa gyud ta nawalaan og kanang package, like every December, every year magkada December guys, daghan kay ning package maabot diri sa balay kay kanang akong bana mag-order na siya og mga kana bitang pangregalo sa iyang mga anak. So ordero ra na sa akong bana sa Amazon na mga dagko nga box, mga ana. So anam-anam na sa usa ka adlaw maabot na tag lima ka box, tulo, ana na ibutang diha sa mo ang door kay di man masulod sa mailbox. So diha niya sa i-deliver sa mo ang door. Tapos magpictura na nila sa Amazon, tapos isend sa email nga gihatod na nila sa diri sa balay ang package ana nga pa adlaw. Ana ko, what if kung magbantay na katong tawhana nga nagpunit sa package, magbantay rag na ay deliver tapos puniton.
Ana siya nga karon ba na nahitabo basig mga bata ra gyud to, tuod gyud siya mga bata ra to ba kana bitang nangagi ra ba niya nagkalingawan og kanang gipunit gani tapos gi gipunit tapos giabrihan. So mao ang kuan sa akong bana nga bata ra daw to ang nagkawat atong iyang package. Pero duda ko guys, dili to bata. Di jud to bata ang nagkawat guys kay wala man kay bata pud diri sa among silingan. Dito nga area sa unahan at bang naay mga bata o dito po sa unahan ay mga bata mga gagmay. Pero nganong og mga bata ang nagkuha to ato guys, nganong diri man pud giba giari man jud niya diri sa duol sa balay, diri man jud gibuak ang iyang package. Ang katong cream nganong diri man jud sa duol sa balay. At bang aning ikatulo na mo nga building, ikatulo na mo nga door na dito sa tungod. So di ko sure kung siya ang nagkuha pero basta na dito tungod sa iyang door ang package dito gibuak. So may ditong kawatana no kay kung taga didto ang nanguha, nimbalik siya diri tapos gibuak didto sa ikatulo nga door. Didto niya dapit gipusdak ang package. May gani kay wala lang na niya diri gibalik og kanang wala niya gibalik diri sa amo ang door og didto niya gibuak ang kuan, didto niya gibuak ang cream. Okay, basta siya nga na-disappoint siya kay abi niya cellphone, abi niya mamahalin nga mamahalon mahalon nga gamit niya, cream ra di ay mao iyang na-disappoint siya, mao iyang gibalik sa balay, iyang gibuak. Medyo mga batasan mo. So dili ra jud ingon nga sa Pilipinas na ikawatan, hasta po diri guys na ikawatan og package. So ning suggest ko sa kong bana nga magpa-install mi og doorbell C C T V kay para makita na mo sa gawas kung kinsay naay tawo sa kinsa nga tawo naa sa mo ang gawas sa among portahan sa among door. So kung pananglit na may package nga ana nga di nga maabot, so mabantayan nako siya sa kamera, matanaw nako sa akong cellphone kung naay package nga maabot tapos naay mo punit. Di ba? So mao na siya guys akong story nga dil diri sa among area, sa diri sa amo ang so kanang neighborhood na anay kawatan. Naay kawatan og package sa Amazon. So nakita na ko na siya guys sa mga sa videos ra gani sa mga sa TikTok nga ingon ana nga naay mga tig-deliver sa Amazon nya pagbutang inagabot sa Amazon truck, pagbutang sa pagbutang sa imuhang sa sa imuhang package na apoy silingan na nga nagtan ay silingan na nag, nagtan-aw sa driver pagbutang sa package Ning duol po dayon ang silingan og gipunit ang package ingon ana. So sa TikTok ra gyud nako na siya nakita, guys, nga mga ana ang mga mga story gani, no, nga kanang naay mamunit og kanang package. Guys, tinuod jud na siya, guys. As in tinuod jud ay na siya nga kung ano mahitabo, no, nga naay siling naay nakay package tapos pagbutang sa driver tapos naapoy mosunod og kuha sa imong package. So dili ra na sa ingon nga sa <laughs> kanang himo-himo ra ba, murag na tinuod gani sa tinuod kay naa jud ay na nga mahitabo. Kay mo na na-experience namo nga nami package nga naabot tapos gipunit og laing tawo, tapos wa siya kauyon sa sulod, so iyang gilabay ang cream nga tambal to sa kumbana kay para dili magsakit ang tiil. So mao na siya, guys, akong ka kuan nga dili karon diri sa among area na anay kawatan og package. So mao na siya. Tapos disappoint ma-disappoint pa ang kawatan. Book book on pa ang imong package, ilabay, book, gibuak sa karsada. Hangtod ron naa pa didto ang cream ning gahi sa karsada. So mao na siya, guys. So dili safety na diri ang amoang mga packages. So bantay-bantayan ni namo kung nami pa orderon sa Amazon. Kung na maabot ang adlaw, kinahanglan nga naa ka sa portahan mag-atang. So mao na siya, guys. So bye.